Hi guys, good morning. Dito tayo sa may S M, ah, dito tayo sa may Palapala. Meron tayong quickie Kaybiang ride kasama ang tropa. So inaantay ko lang sila dito sa may Palapala. Dito ko sa may McDonald's, Dasma. Yung papuntang trese, dito kami magmi-meet up ng mga ka-work ko, no? So meron lang kaming uh, mabilis ang ride papuntang Kaybiang. Visit natin yung Kaybiang ngayong twenty twenty-five. So samahan nyo ako guys. Let's go. So dito yung mga kasama ko. Gora na kayo pa Kaybiang. Tara na! Hello! Eh, biyahe na kami. Yeah. So gamit natin ulit si Honda Click. Uh, natutuwa tayong gamit siya kasi napakatipid niya sa gas. Medyo nanibago lang ako nung una kasi medyo nakayuko ako ng konti. Pero sanay na. Mukha lang akong higante dito sa Honda Click. Pero palag-palag na, matipid naman eh. Let's go guys, bye bye na natin, Kaybiang. Happy Sunday. Let's ride na. Ah, natulog ka pa? <laughs>
Hindi nga, pag out ko, inantok ako. Tapos nakatulog na ako, nagising ako twelve twenty ah.
Ayun na, lumabas ang araw. Very nice. Kala ko mag-aambon ngayong araw eh, pero mabuti pinagbigyan kami. Isama ang panahon. Putya naman oh. Woo! Hello. Eh, si Sam. Lagi na ayaw sa rides pero lagi may dahilan. <laughs> Hindi makasama. Pero buti ngayon nakasama siya. Ang daming riders today, Sunday.
Whee! So as of now, enjoy na enjoy ako dito sa paggamit ng Click kasi nagagaanan ako sa kanya. Tapos ang pinaka masayang part pa is yung two hundred pesos mo, paghapon na. Paghapon na talaga sa ba, maglo-long rides ka. Tapos napaka-ideal niya sa mga long rides lalo. Magaan, madaling isingit, maikli yung handlebar. Tapos ano, matipid sa gasolina. Yun yung pinaka-importante. Napakasarap talaga mag-rides dito sa Kaybiang tuwing Sunday. Halos walang laman yung kalsada, oh. Napakalawak pa. Andun lahat sa Tagaytay, yung mga magra-rides ngayon. And then medyo siguro congested banda dun sa may Kaybiang na. Dito medyo okay pa eh. Sa ano, lumanghap ng sariwang hangin. Hindi talaga nakakasawang puntahan tong lugar na to. Good thing na malapit lang din tayo dito. Pwede tayong pumunta anytime. Yan, dito tayo sa Naic, Cavite. Ay, ganda ng arko nila. Digital na. Like ng mga sinaunang arko. Dito tayo sa maangas na tulay. Sa, sa magandang tulay ng Ternate. Oh, gutong Batangas. Mas maganda pala ang view dun sa baba. Dapat sa baba. Dahil pa rin nagra-race ng pa, ano, ano, pa-Kaybiang halos araw-araw. Siguro yung iba returning riders na lang dito. Eto na. Mapuno na. Patarik na patarik. Wala yung araw ah. Pag naman uulan. Dami rin magandang kainan dito sa Kaybiang. Ang ganda ng ano, mga view nila. Overlooking.
Maganda to sa part na yun. Oh, what a view. Ha? Ano daw? Halos wala, wala namang pinagbago tong Kaybiang. Parang mas gumanda pa nga. Mas in-improve pa nila yung lugar. Mas pinaganda yung daan. Mas visible na yung mga signs. Oof. Malapit na tayo sa Kaybiang. Ang hirap mag-overtake. Nasugbu. Kaybiang Tunnel, two kilometers. Ang ganda ng landscape. <laughs> Nasa gitna pa si Kuya. Ayan, nakahinto. May magpapapicture pa dyan. Matik may nakabara dyan sa tunnel kaya pila. Wala na si Sam. <laughs> Hindi, baka barado dyan. Yan na yung tunnel eh. Sige, diretso.
Bibilan mo lang yung ano.
Dahil gusto mo picture? Bilan na lang. Uh, Andilim. Oh, Kaybiang Tunnel. Dito ko na nag long ride. <laughs> First long ride. Dito kami sa Kaybiang Tunnel. Medyo marami ang tao.
Dapat pala nilapit natin yung motor dito para pag ano, dito na lang nila tayo.
Oo, no, dito.
Oo.
Pwede dito. Pwede dito.
Ilapat na natin dito.
Oo, teklay. <laughs>
Sabi na.
Ha? Mapit yung kulay.
Yes, yes!
<laughs>
Ganda ng video, no?
Okay lang.
Ikaw na?
Hindi, mawawala rin yan.
Eh sa akin lang hindi. <laughs> Dapat doon yata tayo nagpark eh. O kaya tayo magpark?
Naalala ko nung nakaraan, di ba? Pumunta rin tayo nila Kisa dito.
Oo. Oh. <laughs> Nabinyagan eh. <laughs> Humalik.
Oo, ano yung ginagawa mo? Napunta dyan yung pintura. Hayaan mo na yan.
Dumikit yung pintura. Gas lang tuloy.
Okay lang yan.
Ang pangit pala nito. Ito yun eh. Ito kasi yun eh.
Ay, kaya nga pa.
Nakapreno ako. Tapos nakaganon siya.
<laughs> Oo, kala ko ito ang umano.
Pahamak ang putik.
Wala na ba dyan?
Ito, ito, ito. Kaya mo na.
Ayaw nga.
Pinturahan lang yan.
Sumabit ba?
Yeah, gumasgas.
Gumasgas ako eh. <laughs>
Hindi, wala yan. Matatanggal yan sa ano.
Sarado.
May picture mo nga kami, Loy.
Oh, kain muna kami. Paisa kami dito sa Kaybiang. Ang dami ng rider. Ang dami ng riders. Ah. Dapat wag kayong pantay-pantay para labas-labas ulo nyo. Yan.
Ano ba background natin?
Ayun, yun, yun.
Ay, ito, dulo ko, dulo.
Ah, pwede na to.
Hindi, dito ka na. Okay na dito.
Ako talaga. Kailangan naka-slant.
Oo, dapat hindi pantay-pantay dulo ko.
Oo.
Angat ka doon, Boss Miss, angat ka doon.
Tapos angat si Kuya Vince.
Baba kami.
Pag ganun dapat.
Ito, kaya nga hindi ko na ginagamit yung cellphone ko.
So ayun guys, tapos na kami kumain dito sa, anong pangalan nito? The Deck. Ang ganda siya, ang ganda ng view. Lakas ng hangin. Isa rin sa magandang tambayan pag pupunta ka dito sa Marilaque. Ay sa, isa rin sa magandang tambayan pag pupunta ka dito sa may Kaybiang. Pabalik na sila ng, pabalik na tayo ng Dasma. Itong dalawa, pabalik ng Manila. Tayo dyan lang naman tayo sa Dasma. So dumayo sila for Kaybiang, Kaybiang Ride. Ah, may barrier. So dito na rin tayo magpanapos-napos guys. Salamat sa pagsama ngayong araw dito sa quickie ride natin dito sa may Kaybiang Tunnel. So ito ang latest condition dito ngayong twenty twenty-five. Ayan, kung may time kayo pumunta dito, punta na para makapag-relax. So salamat sa pagsama guys sa akin sa ngayong araw. So salamat guys sa pagsama sa akin ngayong araw. Kung di ka pa, kung di pa kita subscriber, baka And guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, ah, baka pwede ka na mag-subscribe para updated ka sa mga pupuntahan natin lugar. Then yun, uh, more on gala naman tayo, more on touring sa mga magagandang lugar and scenery para um, ma-explore na rin natin ang ano, ang Pinas. Ngayon dito pa tayo sa Dasma, <laughs> sa Cavite. Pero in the future, sa norte naman. So yun, sama na kayo sa biyahe namin. Subscribe ka na. Then kung nagustuhan mo yung video natin ngayong araw, paki-like na lang din yung video. So yun, maraming maraming salamat guys sa panonood. Uh, see you on the road. Until next ride guys. Thank you, thank you.